Yo, what is up? Magandang buhay! Sa wakas at natapos na naman ang isang araw ng pagtatrabaho at biglang may nagyaya nga sa akin na maghapon hits. Sakto, at dahil maaga-aga pa naman ay game tayo dyan. City ride nga lang pala kami ngayon. Nang sa ganun ay maiba naman ang vibe. Tatambayan lang namin ang MOA Seaside hanggang sa lumubog ang haring araw. Hindi naman sa pagmamayabang, pero first time kong makarating rito gamit ang aking bisikleta. Siyempre sa ibang makakapanood nito ay pangkaraniwan na lang yon. Pero dahil first time ko nga rito ay kakaibang pakiramdam ito para sa akin. Bukod pa doon ay hindi na rin natin pinalampas na dumaan sa kilala at pinipilahang parisan ni Diwata.
Yo, what is up? Magandang buhay. May yaya ng hapon hits ngayon. Malamang abutin na rin to ng gabi dahil night ride na yon. <laughs> Let's go! Ayan o, eh, makakasama natin ngayon si Ian Wow.
Go!
Let's go! Nadaanan namin yung parisan ni Diwata. At grabe, ngayon lang uli ako nakapag-video. Di ako makapag-video dun sa iba namin nadaanan dahil talagang kailangan mag-ingat. Kasi kahit may harang na yung bike lane, di pa rin talaga makatiis yung iba eh. Kaya ingat talaga. City ride! <laughs> Tamang city ride na muna ngayon.
Matik lang, men.
Oo.
Abay, maghahanap tayo ng Diwata mamaya.
Oo. Ah, dadaan ba tayo doon? Yes, ang dami pa naman tao kanina, no? Umabot kami sa punto na akala namin naliligaw na kami dahil kaming dalawa lang yung laman ng bike lane.
<laughs> Nakamotor.
<laughs> Hayop na yan. Akala ko binago na eh. Bike lane na naman! <laughs> Okay, yun yung seaside oh. Tapos doon, ayan, nasa himpapawid yung bangka, barko, etc. Ikot-ikot lang bago tayo tumambay. Mall of Asia.
Dito na kami sa seaside. Ano. Oh. Tamang tambay lang kami rito. Tambay mode, maiba naman yung vibe. Diba? Okay. Alam ko ba yung araw pinunta mo, ba't nakatago ka?
Sunset.
<laughs> Ay, sunset pala.
Sunrise pa eh.
Hindi, akala ko rin mag-sunbathing ka.
Sunset, hindi sunbathing.
<laughs> Sir. Mali pala.
Sunset, hindi sunbathing.
Sunset, hindi sunbathing. Tingnan mo naman kasi yung araw ko. Yun. Ewan ko lang kung di ka
Tago muna mga sundalo.
Ewan ko lang kung di ka magkulay gulong dyan eh.
At mga bala. Tago muna.
Tinatago muna, mahirap magkaano, magkabatuan ng ano rito tayo. <laughs> Pwede tanggalin yung helmet pala rito, no?
Oo.
Iniisip ko kasi baka bawal eh. Uy, gago bao.
I'm on the fence. You can tell I don't hide my indecision very well. It's all a mess. It's overwhelmed. It's miles past the hope for any help. 'Cause I think I may be kinda might do I love you? Sorta. Do I know what the future holds? Do I need ya? Sorta. Do I have to make a call all on my own?
So yun, batch na kami. Alas 6 pasado na. At ayan, nakita natin ang paglubog ng araw. Bahala na kung saan pa kami makarating. Ganun pa rin, syempre magkasama pa rin kami ni paring Ian. Yan. Ng pila sa ano, Paresan ni Diwata. Walang Juyan. Let's go na lang siguro. Ay, hindi kami natuloy kay ano, sa Paresan ni Diwata. Abot kamay na sana eh. Kaya lang, kung itutuloy namin, abutin na kami ng breakfast doon. Mahirap naman na yun.
Tama ng pila.
Alright!